Okay, mga katornikels, welcome back to my YouTube channel. Mga katornikels, meron tayong bisita dito. Ay, Honda Click, issue pa more.
What?
Ang sinasabi nilang malupit, B4. Pero hindi B4 to, mga katornikels. B3 lang to, ha.
Di totoo yan.
Okay, mga katornikels, ang ganda ng issue nito, mga katornikels. Isang switch mo lang, andar agad. Tingnan nyo, ha. Hindi ko na anuin to. Tingnan nyo, mga katornikels. Aandar yan. Yan, oh. Oh, ha. <laughs> Oh, ha. Wala nang switch-switch, ha. Oh, yan, oh. Okay, mga katornikels, ulitin natin, ha. Ayan, oh. Huwag mo nang pihitin to. Aandar na yan. Yan, oh. Yan yung issue ng ano, mga katornikels. Yan yung sinasabi ko sa inyo, mga katornikels. Para makita nyo, tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Let's do this. Okay, mga katornikels, ang issue nito ni boss manager, ayan, niliguan niya, mga katornikels, kaya huwag kayo magligo ng mga version 3 nyo ng motor. Dito kasi yan, mga katornikels, yan, niligo niya tapos sinabon. Pupuntahan natin yung mga sakit dito, mga katornikels. Babaklasin natin yung mga lahat ng pyesa nito, mga katornikels. Ang kilometer reading nito, mga katornikels, ayan, oh. Yan. Yan pa lang yung kilometer reading nito. 650, oh. Okay, mga katornikels, baklasin na natin yung mga flarings nito. Baka baklasin pa ng iba. Let's do this. Okay, mga katornikels, nabaklas na, oh. Yun, oh. May dami glue pa yung kalansay. Ito po yung may-ari, oh. Shout out sa'yo. Ay, tanida na, pogi na yung animal. Okay, mga katornikels, dito natin pupuntahan yung ano na yan. Dito lang kasi yan, mga katornikels, oh. Yan. Dito lang po yan. Nagka-problema. Start natin. Oh, yan, oh, umaandar na siya. Oh, ayan, oh, gagalgal yung animal, oh. Oh. Ayan, oh. Oh, adyang may pilitan ng kaya na. Kini yan, mga katornikels, dito yan, oh. Dito yan sa mga sakit, yan, oh, umaandar na siya, oh. Dito yan, puntahan nyo yun dito, mga katornikels. Yan, ayan, oh. Eh, ayan, oh. Danamin niya po kakiya, danuming animal. Ayan, oh. Oh. Oh, ayan, oh. Eh, tanida na, tutulo ya. Oh, di ba? Ne? Ayan, mga katornikels, nababasa tong sakit na to. Ayan, oh. Ang kwento kasi ni boss manager, sinabunan niya to habang nakikipag-istoryahan sa mga tropa pits na ano.
Ano, ano, ano?
Yan. Huwag kayo magsabon-sabon, huwag niyong i-power spray, mga katornikels. Kaya nag-aano na siya dito, ayun, oh. Yan, oh. Kitang-kita nyo naman, oh. Yan, oh. May tubig, ne. O sige, mga katornikels, lilinisin ko na to. Tara na, baka linisin pa ng iba. Let's do this.
Okay mga katornikels, nalinisan na oh. Yan oh. The moment of the truth. Sasara na natin. Para, ayan, ayan oh. Oh, wala na ne. Oh, di ba? Magaling ka talaga, Bogart. Okay, start na natin mga katornikels para makita ni boss manager. Ayun. Oh. Di ba? Oh, dito nyo lang titignan niya mga katornikels. Yan, nababasa kasi itong busit na to. Huwag kayo kasing maglinis-linis ng mga motor. Na huwag nyo pakasabon-sabon at ano, tubig-tubig, power spray. Oh, sample pa, isa pa, isa pa. Ayan oh. Okay, umaandar na. O sige mga katornikels, lalagay ko na yung mga flarings nito. Tara na!
2,000 years later.
Okay mga katornikels, oh. Yan, nabuo na oh. Ay, ulitin natin mga katornikels, ito. Ulitin natin yung kanyang ano, kung mag-start pa o hindi. Ayan, hindi na siya oh. Oh, dito na siya mga katornikels. Yan. Okay mga katornikels ha, huwag kayong magpa-power spray banda sa ilalim, lalo na sa mga version 3. Ayun yung kanyang kilometer reading. Okay mga katornikels, hanggang dito na lang. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga video na katulad nito. Bye-bye! Peace!